Yan, hello. Good morning. Good morning. Yan, mga idol, good morning sa inyo. Ha? Welcome po muli sa ating channel dito sa Uno Online TV channel. Ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati sa inyo ng isang magandang umaga. Alam niyo, mga idol, nandito ako sa bahay ng aming kagawad. Ito nga, bagong pintura. Nabanggit ko na sa inyo ng mga nakaraang araw. Inimporta ako ng aming kagawad para pinturahan itong kanyang bahay. So ito, mga idol, oh, tapos na, oh. Makikita ko sa inyong background. Yan. Itong kanyang pinakasalas. Yan. Nakaano na yung kanyang mga gamit. Dito naman ang kanyang kwarto. Gaya ng sinabi ko sa inyo. Ito, mga idol, oh. Yan ang kanyang kwarto. Oh, ang ganda, di ba? Oh. Ganyan, simple lang ang bahay ng aming kagawad, pero rock siya, ayan, oh. Yan. Yan, mga idol. Nabanggit ko na sa inyo na ang dating background ko, bago ako naging lupong taga-pamayapa nitong aming barangay, eh, dati akong pintor. So, siyempre, inimporta tayo ng ating kagawad, hindi natin siya matatanggihan dahil alam niya na ang trabaho natin pintor. So, ngayon, mga idol, oh, ito, oh, haya-haya ko ngayon, oh. Finish na, nagretoke na lang ako. Ha? Kaya nga, alam niyo naman, mga idol, tayo bilang mga vlogger, eh, wala tayong pinipiling lugar kung saan tayo mapadpad para mag-vlog o mag-explore ng ating mga adhikain sa larangan ng social media. So, mga idol, oh, ayun ang aming kagawad, oh, naglilinis, oh. Kagawad, kaway-kaway ka naman dyan para sa ating mga viewer. Yan. Ang butihin naming kagawad dito sa aming barangay. Kahapon nga pala, idol, maalala ko, kung natatandaan nyo, nabanggit ko sa inyo, na merong tinulungan si Mrs. na isang tao na di umano ito ay taga Bulacan. At the same time, nasabi namin kay Kagawad, ito nga, alam niyo ba kahit papano, idol, kagawad namin, natulungan siya para makauwi sa kanila. Oo. Nag-abot ng konting halaga ang aming kagawad para naman makauwi siya sa kanila sa lugar ng Bataan. Ay, binigay nga sa amin ng address kasi may pinupuntahan din kami sa Bataan, doon sa mga biyanan ko, sa mga hipag ko. Nakita niyo naman nakaraang araw, di ba, nag-vlog ako ron. Pag nagawi kami doon, papasyalan namin siya doon sa address na ibinigay niya. Para naman, eh, makilala namin yung pamilya niya. Siguro ngayon, eh, Ipinagmamalaki na kami doon, nakauwi na siya. Kaya pasalamat din siya sa aming butihing kagawad, kahit papano. Ito naman aming kagawad na ito, madaling lapitan to eh. Anytime, kahit na walang-wala ito minsan eh, pag talagang may lumapit sa kanya, ginagawa niya ng paraan. Mapagkawang gawa talaga itong kagawad namin ito. Hindi naman sa binubuhat ko ang kanyang bangko. Pero talagang ito ay palibhasa nasa public service siya, nasa serbisyo publiko, eh talagang ginagampanan niya yung kanyang tungkulin bilang kawanggawa sa mga tao, hindi lamang dito sa aming barangay. Yan. Ito ang aming kagawad na masipag. Kita niyo naman, oh. Oh, sarili niyang bahay, naglilinis siya. Yan. Si Kagawad Wally Wakis. Napakasipag ng aming kagawad na to. O, bueno, mga idol, ha. Shoutout na muli sa inyo. O, yung mga Ghostbuster natin yan, muli kong binabati kayo. Ha? Ma'am Sheila ng Ghost 21 at saka si Reborn ng Adventure. O, si Kuya Red. Ha? Lahat ng mga kapwa natin vloggers dyan. Binabati ko kayo ng isang magandang umaga. At siyempre, yung mga bago pa dyan sa ating channel, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe at pumindot ng ating bell button para naman lagi din kayong updated sa ating mga video. O bueno, ha? Hindi na ako magtatagal. Pansamantala ako magpapaalam sa inyo dahil siyempre, meron pa tayong obligasyon na dapat gawin. O, ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet ng Uno Online TV Channel, ay muling bumabati ng isang magandang umaga. O bueno, paalam!